Oh, Diyos ko.
Aba, gaano karaming masasarap na bagay?
Ito ay pansit maliban kay Diana na may pinakakaunti sa lahat.
Pansit?
Magsimula tayo sa kanya. Una, tingnan natin ang ibang sukat. Wow! 10 layers ng noodles ang kay Nancy. Oh my God! Gaano karami kaya ang kay Chloe? Wow! 100 layers ng noodles, mukhang masarap. Sige, ituloy na natin ang tikiman. Wow, ang sarap nito. Mga babae, parang Coca-Cola ang lasa. Astig, gusto ko talaga. Pero sobra naman kaunti. Gusto ko ng mas marami pa. Yun na yun. Sino ang susunod? Pasensya na. Lahat ito ay dahil sa noodles. Ew, ang kadiri naman. Ngayon, ako naman. Meron akong cool na plug. Electric. Tingnan mo yon.
Tinidor?
Ay talagang kahanga-hanga.
Basta, pwede itong umikot. Ay, ang mga noodles ay umiikot mag-isa ngayon. Na hindi ba ito astig? Wow, ang lasa nito ay parang Kit Kat. Ito ang paborito kong candy bar.
Tiyak na hindi mo pa natitikman ang tsokolating pansit.
Oh, sige na. Ang sarap talaga. Ang sarap. Ang dali gamitin nitong tinidor. Nakakatawa itong umikot sa noodles. Subukan nating ilagay ang noodles sa iyong bibig. Oh, isa pa. Haha, tingnan mo yan. Atake ng tinidor. Ang sarap. Hindi pumasok sa bibig ko, pero sige na nga. Ang kadiri, yan ay...
Kadiri. Nakakadiri. Ngayon gusto kong subukan ng May natikman akong huba-buba.
Bye, noodles.
Napakasarap.
At pwede akong magpaula ng mga bula. Wow, gumana ito. Kaya dapat kumain pa ako ng marami. Oh, ang bigat nito sa timba. Ah, oh, kawawa naman. Diana, tulungan natin siya. Uy, anong ginagawa mo? Salamat sa pagtulong na makabangon ako. Pero hindi ko magawang pumili ng noodles mula sa pagkakabihag. Nabalot na ako. Matutulungan mo ba ako? Hindi ko man lang ito makain? May naisip ako. Diana, kumuha tayo ng isang dulo ng noodle at kainin ito. Mga girls, magtira naman kayo para sa akin. Nako, nahihilo ako. At ngayon, mag-i-infla tayo ng mga bula. Ano, wala ako. Nako, heto na. Sige na, huwag ka nang magalit. Wow, so marmalade ice ito. Ang tamis naman. Paano naman ang iba? Wow, si Chloe may 10 marmalade ice. At si Nancy may 100 na marmalade ice. Cool! Simulan natin kay Diana. Meron lang siyang isa. Oh, kay sarap. Sayang lang at kakaunti. Pero napakasarap. Nagustuhan ko ito. Oh, ang sarap. Oh, sige. Sino ang susunod? Oh, ako. Meron akong 10 marmalade ice. Astig! Kakainin ko ito gamit ang pop tube. Wow, ang sarap! Nakain ko ang lahat. Oh! Ooh, oh!
Nancy, tulungan mo ako! May bumabara sa lalamunan ko. Tulungan mo ako!
Salamat, makakahinga na ako.
Salamat, Nancy. Walang anuman, super. At ngayon naman ang aking turn. Kailangan kong kumain ng hanggang 100 marmalade eyes. Mukhang napakasimple dahil sobrang sarap nila. At gusto ko rin ang palaman. Diana, huwag mong tingnan ang aking mga goodies. Para sa akin lang ang mga ito. Oh, napakaganda talaga nila. Kahit isa, sige na, madamot. Gusto kong kainin ng lahat mag-isa. Masarap. Paano kung kumain ako ng isa lang? Hindi na kailangan. Para sa akin lang ito. Oh, may maganda akong ideya. Meron akong medyas. Hindi ito ang pinaka-fresh, pero may ideya ako. Gagawa ako ng ragdoll. Oh, cool. Tingnan mo yan. Mukha itong nakakatawa. Kailangan mong bantayan ang aking marmalade eyes mula kay Diana habang abala akong kumakain. Magaling. Talaga bang gusto mong pigilan ako gamit ang medyas na ito? Ah, saan mo nakita?
Umalis na ako kay Marmalade. Sige na, alisin mo ang kamay mo sa...
Narito. Oh, ang sarap. Pabayaan mo ako. Nancy, ang medyas mo ay kakaiba. Ano, wala akong naririnig. Abala sa pagkain ng marmalade. Oh, mabuting kaibigan. Oh, tulungan mo ako. Bigyan mo ako ng high five.
Wow! Ang daming waffles.
Hindi ko kailangan pinangarap ng ganito karami. Wow, may 10 si Nancy. Astig. Gaano karami ang kay Dan?
At mayroon akong, oo, isa lang.
Tama na sa akin yan. Kahit isa lang na waffle, pwede nang pinakamarami.
Gaano kasarap ang mga syrup na ito!
Kailangan ko lang magdagdag ng higit pa.
Kaunting ganito, kaunting ganon.
Tatay, oh, ang galing. Ngayon, subukan natin ito. Mukhang napakasarap. Ikaw. Okay, tara na. Tama ako. Sobrang sarap. Ang sarap, mga babae. Paano kayo? Iniisip ko kung paano ito kakainin. May naisip ako. Wala akong maisip na mas masarap pa sa whipped cream sa waffles. Pwede ko pa silang pagdikitin. Tapos magkakaroon ako ng bahay. Oh, tingnan mo yon. Wow, dagdagan pa? Ngayon ang bubong? Oh, tingnan mo lang yan. Napakaganda. Mas mabuting tikman ito agad.
Ang sarap! Ang galing! Gustong-gusto ko ito!
Sis Nancy, may kumakain ng masarap na pagkain. Gusto ko rin itong subukan. Meron akong wala pang 100 waffles. Tama iyon. Makakagawa rin ako ng bahay, pero ikakabit ko ito gamit ang Nutella at magiging mas masarap at mas maaasahan ito kaysa sa cream na mabilis matunaw. Pinipirmi namin lahat dito at doon. Magaling! Tapos magdagdag pa tayo ng higit pang Nutella.
At bubong sa taas.
Ganda! Hindi ako makapaghintay. Talagang gusto ko itong subukan. Sige, isa pa.
Oh, tingnan mo yan. Meron akong lahat ng...
Dapat matatakan ng dragon.
Maglalagay tayo ng mga sundalo sa Waffle Fortress para protektahan sila. Mahusay! To salakain ng dragon ang bawat kuta. Ang das niya, ngayon pakinig ng gutom na dragon, ang lahat ng masarap. Oh, kasi kakainin ka nito. Napakasarap, kayang harapin ng dragon ang mga sundalo. Pero iwan mo sa akin ang kuta, ito ay paraiso, ang nagyayelong Nutella.
Naging sobrang sarap ng mga waffle.
Tama ang desisyon na gumamit ng Nutella. Ang sarap. Naku, kumain ako.
Sobra na. Oh, mahusay, dragon.
Salamat. Wow, ang daming gummy bears! Dapat nating subukan lahat agad. Aba, si Chloe ay may isa lang, pero si Nancy may 10 gummy bears. Ilan kaya ang kay Diana? Diyos ko po, umaabot ng 100 piraso. Tama, sino ang unahin natin? Chloe, tara na. Magaling! Nakaisip ako ng ideya kung paano palakihin ang isa kong gummy bear. Kailangan mo lang itong i-roll at gumamit ng rolling pin. Kita mo, lumaki na ito. Ang astig, sobrang sarap. Pero ang konti, gusto ko pa ng marami. Gaano karami ang mayroon ako? Oh, lumalabas na may 10 gummy bears ako. Masarap! Dapat ko na silang tikman kaagad. Oh, meron pa akong isang cool na ideya. Kaya kong gawin ito. Kailangan kong ilatag ang mga bear para maging dalawang football teams. Sakto lang ang dami nila para sa akin. Magagawa ko ang isang mahusay na laro at yung makagoal, kakainin ko siya. Handa na ako. Tara na! Sige mga kaibigan, simulan na natin ang laro. Oh, ang pinakamasarap na koponan ng football sa mundo. Huray, simulan na! Okay, nagsisimula na ang laro at ang koponan ay naka-score ng goal. Huray, pasok sa bibig ko! Mahusay! Nagpapatuloy tayo. Isa pang goal. Meron na lang ilang piraso ang natitira ngayon. Isa pa, nakain ko na halos ang buong team. Oh, may dalawa pa. Ayun, tapos na. Tapos na ang laro. Sino ang susunod? Tara na. Oh, sa wakas! Oras ko na! Talagang gusto kong tikman ang aking marmalade na mga oso. Oh, ang sarap nila! Ang dami nyo. Kakainin ko kayo ng matagal. Pero ayos lang. Maari kong tamasahin ang ganitong kasarap na pagkain ng matagal. Sobrang sarap! Ibabato ko pataas at sasaluhin ito gamit ang bibig ko. Ang dami nila kaya pwede ko silang kainin habang buhay. Oh, ang sarap! Kakainin ko ng sabay-sabay ang marami sa kanila ngayon.
Gusto baka hindi ito ganoong kasarap? Pag ang pangako, alam ko na ang gagawin ko. May naisip ako. Ilalagay ko ang ilan sa isang mangkok at ngayon ay tutunawin ko ito. Gawin nating likidong marmalade gamit ang burner na ito. Oo. Ngayon kukunin ko itong likidong marmalade at iinumin ko na lang ito.
Salamat.
Oo. Sa tingin ko sapat na yan. Subukan natin. Tingnan mo yan. Ang ganda at sobrang dami. At mas masarap ang lasa. Ang maganda dito ay pwede kong pipisilin ito na parang slime. Oh, tingnan mo itong consistency. Well, hindi mo na kailangan ng mangkok. Ngayon, pwede na akong pumunta sa bahagi ng sining. Well, una, kailangan nating pagkalatin ng maganda ang lahat. Kailangan subukan ng lasa. Ang galing! Bakit walang nagsabing pwede itong maging napakasarap? Hindi ko man lang magawa ang malaki.
Marmalade Bear, tingnan mo yan!
Napakaganda. Alam mo na ba ang gagawin dito? Oh, ang laki ng gummy bear na yan. Mukhang maganda at nakakatakam. Subukan mo na agad. Gustong-gusto ito ni Diana. Naiinggit ang mga babae habang pinapanood kang kumakain at hindi nila matanggihan ang kanilang sarili.
Subukan ng
Well, mga babae, tapos na ako. Pasensya na, nadala ako. Wow, tapos na ang video. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel. Huwag palampasin ang aming mga bagong video. Kita tayo soon!